Bakit si B B M naman yung binoto natin dyan?
Akala ko po okay siya eh.
Hello mga batang helmet! Syempre today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga inapalan. Kaya sausaw na kami video ka for today's video mga batang helmet. Balak ko lang naman magkape rito, pero ito na nga. <laughs> Grabe mga batang helmet, si Ate Mercy. Kung natatandaan niyo pa yung video natin during pandemic, during the lockdown, no, videographers, Ate Mercy yung kauna-unahan na nabigyan natin ng ayuda that time.
Gusto na lang po niya tanggalin daw po yung bukol.
Mm.
Naiiyak na lang po kasi siya.
Ayan, naiiyak na rin si ate.
Pag ano po eh.
<laughs> Eh, tao, ayan.
Tamo.
Ayan. Mabigat na Ate Mercy. Maraming maraming salamat.
Salamat po.
Ingat po kayo, ah.
Maraming salamat. Maraming salamat.
Ba, may gusto po kayong na talagang mega iyak talaga sa Ate Mercy. Hindi ko makakalimutan yun. Pero buti na lang, naoperahan na yung baby niya, no? Mm-mm. Si Mercy naman naoperahan yung baby mo?
Po sa P C M C po.
P C M C sa Philippine Children. So, bongga.
Opo, doon po.
Pero syempre, may mga maintenance pa, yung mga batang helmet. Oh. Magpabot ng tulong, ulit tayo ulit! <laughs> Diyos ko, nakakaloka. <laughs> Hindi ko talaga ma-imagine na makikita namin si Ate Mercy ngayon. Sobrang laki na pinagbago niya. Makikita talaga na nag-improve si Ate Mercy.
Ay, ah.
And congratulations kasi nakala nakalaya na yung asawa niya. <laughs> Kasi noong time na yun, isa pa yun sa pinoproblema ni Ate Mercy kasi nga, alam nyo na, nandun nga sa loob. Pero eto, <laughs> nachika lang si Ate Mercy. Ate Mercy, sino binoto mo? <laughs> Uy, bakit ko tumatawa? Hindi talaga, pa nakaboto ka nun?
Opo, sa Q C po.
Sa Q C.
Opo, sa...
Pero yung barangay ang hindi ka nakaboto rito.
Hindi po.
Oh, bakit si B B M naman yung binoto natin dyan?
Akala ko po okay siya. Akala ko po okay siya. Akala ko po okay siya.
Ano panawagan mo ngayon, Ate Mercy? So, ano ba ngayon? Yung kumpara nung dati, ah, nung lockdown tayo, mas okay ba yung bilihin noon? O yung ngayon?
Eh ngayon po, ang five hundred, isang daan na lang po para sa akin. Kasi sobrang mahal po.
Grabe, no?
Ang isang libo po para po five hundred. Ngayon po, wala po talaga. Talaga mag-extra, ano ka, kayod ka kasi kulang pa po.
Si Ate Mercy, nagtatrabaho siya sa gasolinahan, mga kabatang helmet.
Kulang po talaga.
Doon pa rin siya sa dati, yung gasolinahan na yun, na, na nagkaroon din ng issue. <laughs> Pero ayun nga, so ngayon, talagang kakayod ka talaga para maging sapat kahit hindi sapat.
Kahit hindi pa rin po sa, kahit anong sipag, tiyaga, wala po. Kahit naayo pa rin po ang binoto ko, kala ko may pagbabago. Wala pa rin po. Kala ko po may pagbabago. Sa tao lang pala may pagbabago. <laughs>
<laughs> Sa'yo lang daw, Ate Mercy. <laughs> Pero, pero hindi ka naman Ilocano.
Ay, hindi po.
Talagang Bisaya ka.
Bisaya po.
Eh, sino binoto mong bise? Siyempre, Sara.
Ay, hindi po.
Hindi ka bumoto? Ng bise?
Ay, busy po ang binoto ko si ano yun eh.
Sino? Si Kiko?
Si, hindi, si ano ba yun? Nakalimutan ko.
Sino ba mga...
Isa.
Si, sino ba mga ano, tumakbong bise? La, lalaki ba?
Si, isa ba yun eh? Hindi.
Si Willie Ong.
Oh, Willie Ong.
Doktor.
<laughs> At least, di ba? Si Doc Willie.
Oo, may ano naman yun eh.
Oh, ito Leon po.
Oo, kasi di ba? Siyempre, yung anak ni Ate Mercy, kailangan opera, kaya kailangan doktor.
Oo.
Iliong pa yun mo na.
Si Marcy, oh, batiin mo na, shout out mo na yung mga kasama mo sa gasolinahan. Tsaka yung asawa mo.
Hello guys! Basta na kayo dyan, dito ako sa S M.
Oh, hello daw sa mga lahat ng katrabaho ni Ate Mercy ah, sa gasolinahan. And shout out sa asawa yung tatrabaho ngayon. Oh, diba?
Saint Michael po, security guard.
Diba? But, alam niyo mga kabatang helmet, ang ganda nun ha. Paglabas, nagtrabaho, naghanap buhay, di kagaya sa iba dyan, ano, papatay-patay, no, Ate Mercy, ang galing ng asawa mo.
Oo.
Ano po siya, nag-umpisa po siya sa ano, pagtatrabaho po sa may titinda lang ng feeds, doon po sa ano, nagtanong-tanong siya, tapos nagpahinante po siya.
Oo.
Tapos mga ilang ano po, linggo, ilang buwan, hindi po siya nakahanap ng trabaho. Ano po siya, naburyong.
Oo.
Tapos yun, sabi ko, magtrabaho ka, tutulungan kita, magtulungan tayo. Yun po nga po, naka S G po siya ngayon.
Di ba? Ayun, oh.
Kahit na hindi pantay height namin, <laughs> pero tinanggap pa rin.
Pero wala, wala yung ano, twenty pesos na bigas.
Nakita mo na? Nakarating sa'yo yung twenty pesos na bigas?
Ay, dati po naabutan ko yun, pero ngayon po, ano, isang kilo sa amin, sixty pesos, Coco Pandan, kulang pa sa amin.
sixty na. Grabe, no?
Di baling masarap ang bigas.
Kailan mo naabutan yan? Anong ilang taong ka niyan?
Bata pa po ako, nineteen ninety-three ako eh.
O, di ba? <laughs>
Ano?
nineteen ninety-three yun, mga batang helmet, yung twenty pesos na bigas.
Oo, sabi ng nanay ko po yun.
O, di ba?
Mas mahalaga pa dati ang pera kaysa ngayon po. Ngayon po wala po talaga.
Wala nang,
Ano? Wala nang, ano?
Wala na pong halaga ngayon ng pera.
oh, wala nang value.
Maski mag-ipon ka po, wala na po talaga.
Yung isang libo mo ngayon, ano na yan? Parang barya na lang talaga.
Barya na lang po talaga. Parang isang araw mo yung isang libo po.
O, hello kay baby tsaka kay tatay pala.
Hello po kay nanay, tatay.
Si Ate Mercy pala yung nabigyan ng pangmalakasan na gasolita ni Madam Pusong Philippine G nung lockdown. Uy, pati mo si Madam Josa.
Hello po, ma'am. <laughs> Sana po ma kalkal ko po ulit yung ano nyo. <laughs>
Maalala niyo daw po siya. <laughs> Pero bihira na si Madam Josa, nag-busy na rin. Pagkatas ng lockdown, naglaylo na rin sila sa YouTube.
Hello po. <laughs> Speechless ako, nagulat din po ako eh.
Di, di siya mapaniwala. Lumaki na ako. <laughs> Lumaki na rin siya. <laughs>
Ang bilis po ng panahon.
At least, diba?
Oo nga. Pero at least healthy po si Ate Mercy. Naku, makikita niyo yung unang video.
Oo.
Hanapin ko talaga yan. Ibang-iba.
<laughs> Ibang iba na po. Nababawasan na po yung problema. Pero nandun pa rin po.
Ay, yeah, di.
Hindi po talaga mawawala sa atin yung problema.
Pero kayod lang talaga, di ba, Ate Mercy?
Po, kahit lang po talaga. Talaga po sa araw-araw kailangan natin kasi sa wala tayong trabaho.
So ayun nga mga kabata helmet, umalis na po si Ate Mercy. <laughs> Si Ate Mercy, yung isa po sa mga natulungan natin na mabigyan ng ayuda during the pandemic era. So ayan, binili na lang natin siya ng tinapay dito para may pasalubong siya sa pamilya niya, sa anak niya, kasi buhay pa pala yung tatay niya.
No.
So isa sa Ate Mercy na naka-receive ng pangmalakasan na gasolito! <laughs> Kasi nung time na yun, wala talaga silang lutuan, wala silang panluto, paano sila kakain? Pero yun nga, sabi nga ni Ate Mercy, nabudol nga daw siya ng twenty pesos na bigas. Pero nakakatuwa dahil ang vice president niya, si Doc Willie Ong naman din, di ba?
Oo, nag nag-isip naman.
Nag-isip naman siya talaga, pero umasa daw kasi siya sa twenty pesos na bigas na ngayon, parang, ay naku na lang daw. So ay mga bata helmet, stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ng bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Maraming maraming salamat sa inyong lahat na hindi nag-skip ng ads. Kundi dahil sa inyo, wala tayo may pangbibigay sa mga ganitong klaseng mga senaryo. So, dyan po napupunta yung revenue din natin na yung mga on the spot talaga na nabibigyan natin ng tulong.
Oo.
Nakakarapat dapat, pero nakakatuwa talaga kasi andun yung development and yung progress ni Ate Mercy na hindi siya nanatiling lugmok. Talagang bumangon siya at nag, talagang nagpursige talaga siya. So ayan mga batang helmet ah, manghihinain na ako ulit. Bye! <laughs>